Magandang hapon mga lalabs. Ngayon dito tayo sa ating, yes, saan dito tayo sa ating garden kasi tayo ay mag mag ano tayo mag iiskuba. Ay hindi naman mag-iiskuba. Atin lang itong itong ating mga kachilitos. At medyo naninigas na ang kanyang lupa. Atin lang itong bungkal-bungkalin. Kasi para naman gumanda yung tubo nitong chili na ito. At parang nanguluntoy na eh. Maganda naman yung tubo ng chili natin. So, tingnan nyo naman dyan guys. Napakaganda naman. Dami na niyang dahon. Yun nga lang yung kapaligiran niya ba, yung mga lupa-lupa eh medyo naninigas na. Kaya bungkal-bungkalin natin ng konti para gumanda-ganda naman siyang tignan. Mm, malambot yung ilalim pero matigas yung babaw. Siguro kasi gawa ang wala na naman tayong ulan. Ewan ko ba. Ang Pilipinas binabagyo tayo dito sa Taiwan ay napakainit. Parang nasa ano na rin tayo nito eh. Para na rin tayong nasa Saudi Arabia. Paano, saan ko nga ba ito ilagay para kahit hindi ko nahahawakan eh gagawa tayo ng diskarte at paraan. Ayun, alam ko na. So, iiwanan ko kayo dito para iyan. Iyan, dyan kayo. Oops, kailangan ko nang mapaglagyan. Ayan. So, iwanan ko kayo dyan ha. Lagay ko lang kayo dyan. Kasi makikita nyo pa rin naman ako. Makikita nyo pa rin yung inyong garuday. Ang inyong inday. Dito tayo. Daming lamok. My goodness. I hate mosquito. Sabi, sabi ko na nga ba eh. Sinasabi ko na nga ba eh. Kalalapag ko lang eh. Nandiyan na sila kagad. So, wala man kayo makita dyan no, na tanim no. Kikita nyo dyan ang aking brasong malaki. Hayaan nyo na. Ay, naku kang mga lamok. Hmm. Nangitim na tayo sa lamok. Bilisan lang natin kasi nagpiesta na sila. Kaya ayaw kong pumunta dito eh. Masyadong maano. Hmm. Dami lamok na maliliit.
Hmm. Eh, naputol na siya. Ha? Tawag tayong hangin, be. Hangin! Dami kami dito. Ito guys, alugbati din to. Pero ibang variety naman ito. Yan siya. Bango yan eh. Gusto ko yung amoy niyan. Yun nga lang. Ano, kunti lang yung dahon niya. Hindi masyadong marami. Hindi siya madahon masyado. Ah. Tayo.
Dami lamok. Hmm, dami lamok po. Oh, fiesta talaga sila. Ito pa. Kuskusin na natin ito konti.
Ang dami lamok. Grabe, nagpiesta talaga sila. Eh, dito lang tayo. Mag ano, tapos na tayo doon sa kabila eh. Ito naman tayo, dahan-dahanin lang natin to. Hindi pa natin tumatapos ngayon. Eh, at least nasimulan. Kasi butchog na yung mga lamok sa akin. Parang hindi ko na kaya eh. Kating-kati na ako sa mga kagat nila. Ito yung ayaw ko dito eh. Malamok pagka ganito na hindi masyadong mahangin ba. Masyado. Masyadong marami. Masyado na silang nabusog sa akin. Ay nako mga jay. Kailangan ko na talaga ng ano, uh, off lotion. Pamatay ng lamok. So ganyan lang yung ating ano, kagabihan. Malaki naman na, maganda na rin yung tubo ng gabi natin. Ganda niya na, oh, di ba? Linis, malinis siya yan. Tignan yung lamok day ha. Hmm. Hmm. Di ba? Piyesta talaga sila, oh. Grabe. Yan ang ayaw ko dito. Hmm. Ah. Ah. Tara na. Magdilig na lang tayo. Hindi na maganda yung ano ng mga lamok sa atin. Oh. So, ayan lang yung ating garden update. Hindi ko na carry yung lamok.